Taga Davao City si Ana na nagpatago ng tunay niyang pagkakakilanlan. Ilang beses na siyang lumipat ng bahay rito sa Metro Manila kasama ang kanyang nobyo. Una sa Pasay City, di nagtagal, napadpad naman sila sa Parañaque. Pero there's nothing like home daw talaga like Davao. Kaya pinlano niyang bumalik sa kanyang hometown sa Digos City. Doon na raw niya gustong tutukan ang gown rental business niya. Pero naabutan kong wala na ang mga gamit ni Ana. Tanong ko tuloy, na biktima ba sila ng akyat bahay gang?
Ito po yung bahay namin for two years.
Oo.
Dito po kami tumira.
May medyo malawak yung espasyo, pero nasan yung gamit?
O, ayun nga po. Doon po kami na, ano, na-scam po kami ng ano, ah, tracking services po.
Wise move na lumipat na lang si Ana sa Davao. Mas mura ng konti ang cost of living at nandun din ang karamihan sa kanyang pamilya. Ang kaso, sa dami ng gamit niya sa iiwang bahay sa Parañaque, problema niya kung paano yung ibabiyahe mula Luzon hanggang Mindanao. Noong April eighteen, twenty twenty-four, naghanap siya ng mapagkakatiwalaang door-to-door lipat bahay service sa social media.
Hello po, R P, need backload, cheapest price please, Manila to Digos City.
Nag-search po ako ng ano, ah, Mindanao Tracking Services. Tapos nag-post po ako. Tapos ayun, merong nag-comment doon sa post ko. Yun yung ano, lipat gamit Mindanao.
Isang nagpakilalang Kevin Ducoy Navales ang napili niya. Pareho raw kasi silang Bisaya, kaya extra point yon sa naging batayan niya. Sa sarili kong pagka-canvas sa mga door-to-door service mula Maynila hanggang Digos City, one hundred to one hundred twenty thousand pesos ang karaniwang binabayaran. fifty thousand lang ang budget ni Ana nung una. Pero dahil napuno at siksik na sa truck ang mga gamit niya, one hundred thousand pesos daw ang siningil ni Kevin. Masyado pa ring mahal. Sa huli, nagkasundo na sila sa malinis na presyong eighty thousand pesos.
Pag Bisaya po, magaan po yung loob ko eh. Kaya nagtiwala po ako agad sa kanya.
BudolAlert! Sa paghahanap ng kahit anong serbisyo, don't stick to one. Magtanong pa sa iba at pumili ng may mas magandang offer. Basahin at humanap din ng legit na reviews online. Nalampasan ni Ana ang red flag. Six days after, hinakot na ng trucking service ni Kevin ang mga gamit niya. Sa araw ring yun niya ibinigay ang bayad na eighty thousand pesos.
Budol alert! Humingi ng official receipt o sales invoice mula sa mga trucking at shipping service. Hanggat maaari, fifty-fifty ang bayaran at hindi full payment agad.
Uh, dapat talaga mayroong listahan doon sa gamit na ikakarga. Uh, iisa-isahin, katulad na may, may isang rep, isang uh, table, isang chairs, okay, apat. At uh, saka papirmahan po sa driver, okay, sa helper, para pagdating sa drop-off point, uh, kompleto.
Bukod sa sinabi ni Kevin na oh, apat na araw, pupunta na Mindanao, wala na siyang sinabi kung paanong idadala to, i-aeroplano, ano, walang details nung ano, nung...
Ah, sabi po niya sa akin, bar- barko daw po.
Sa loob ng apat na araw, darating na raw dapat ang mga gamit nila sa Mindanao. Pero kahit isang update kung nasaan na ang mga gamit, walang natanggap si Ana.
Sir, mag-update naman kayo. Sir, pa-update po ng mga gamit namin. Hello sir, pa-update po ako. Nasa Davao ba kayo?
Binigyan niya ako ng dalawang contact number niya, hindi out of coverage yung dalawang number. Tapos sa messenger, nagri-ring pero hindi sinasagot. Lagi na kami nag-aaway po dahil kay Kevin nga. Kaya ang ginawa ko po, na-research ko po yung pangalan niya. Ang nakita ko po, post na scam din daw sila ni Kevin.
Kilala rin pala ni Cindy si Kevin Ducoy Navales. Kinontrata rin daw niya ang trucking service ni Kevin para magdala ng mga gamit niya mula Clark Field sa Pampanga hanggang Mindanao.
Nag-post po ako sa ano, sa tracking na pasabay nga po ng gamit na looking for truck pasabay Clark to Mindanao. Tapos doon nga po marami pong nagme-message sa akin. Isa na din po doon si ano, Kevin, yung sa lipat bahay nga. Kung ano daw po yung ipapadala ko po. Ang sabi ko po is mga bag po, tsaka gamit po ng mga, yun nga, pang sa kusina, sa mga bed. Sabi niya kung, kung may video daw ako or picture. Yun po, nag-send po ako ng picture sa kanya at saka video.
Nagtiwala naman agad si Cindy dahil masipag mag-reply si Kevin at binibisaya din siya sa chat. Kaya pumayag na siya sa seven thousand five hundred pesos na shipping fees. May thirteen, pinick up ni Kevin ang mga gamit ni Cindy. Four days ang sinabing palugit ni Kevin para mapadala ang mga gamit niya. Budol alert! Kung maglilipat bahay o magpapadala sa malayong lugar, pumili ng mga trucking at shipping service na may G P S monitoring device.
Kasi mamomonitor mo kung saan, nasa na banda yung truck, saan saan dumaan. Kumbaga, siyempre ako ang client, magtatanong po ako, saan na kayo banda, sir? Siyempre, tasagot, titingnan mo sa G P S, send mo sa kanya.
Para naman malaman kung on the way na ang mga gamit niya, humingi ng update si Cindy kay Kevin.
Pwede makita mga gamit kuya kung okay?
Sabi ko kasi sa kanya na, asan na yung gamit? Naka, nakapunta na po ba kayo? Nakabiyahe na pa po kayo? Sabi niya, hindi pa po, ano, may kailangan pa kaming pick upin, ganyan. Tapos may sira pa daw yung ano, gulong. Ang dami niya kong sinasabing ganyan-ganyan, kung ano-anong sinasabi niya.
Tamang hinala na si Cindy, sinuyod niya ang social media para mag-imbestiga.
Ito, marami siyang page. Tatlo ata.
Asa na mga gamit ko? Soli mo pera ko.
Tumingin po ako sa page niya, tapos doon nakita ko yung comment nga ng isang babae na ganun siya. Asan na yung gamit ko, isuli mo, ganyan. Pera ko, ganyan. Yun po ang sabi niya. Kaya parang kinabahan na ako. Tapos kinontak ko na nga yung ano, yung babae na yun. Tapos ano po, pagkatapos ko pong kontakin, tumawag, sabi niya nasa ganun nga daw, nasa N B I nga daw siya.
Nagkasa ng plano ang National Bureau of Investigation Cybercrime Division para malambat ang lipat-bahay scammer na si Kevin Ducoy Navales matapos magsampa ng reklamo nina Ana at Cindy.
Diretso mo yung paa mo, idiretso mo yung paa mo.
May sixteen, nagkasa ng entrapment operation ang N B I. Natiklo ang itinuturong lipat-bahay mambubudol na si Kevin at iba pa niyang kasama. Dahil sa umano'y panghahakot sabay tangay ng mga gamit ng mga nagrereklamo, sinampahan ng kasong estafa, theft at forgery sina Kevin Ducoy Navales at dalawa pa niyang kasama. Nabawi naman ni Ana mula kay Kevin ang mga gamit na dapat sana'y nasa Digos City na ngayon. Yun nga lang, may sira na ang marami sa mga yon.
Yung T V nasira. Kasi yung bed ko po na pinakustomize ko pa yung bed ko, worth of thirty-five thousand yun. Nagiba po yung ano niya, yung, yung lagayan ng foam.
Mas maswerte pa raw kung tutuusin si Ana, pero si Cindy hanggang ngayon walang magawa kundi umasa na makahanap ang mga gamit niya.
Ang issue namin dyan, yung unregulated online platform natin. Ang nabibiktima, yung ating mga kababayan na kanila kasi pag in-engage nila, halimbawa sa Facebook, yung uh, treatment nila is legit to. Uh, so, titiwala kagad, uh, bigay kagad, kasi alam nila, uh, business naman to, nag-offer sila ng services. Pero without them knowing na may ill intent pala itong mga nasa likod.
Nakapagpiyansa sina Kevin at dalawa pa niyang kasama para sa mga kinakaharap nilang reklamo, kaya pansamantala pa rin silang nakalalaya.
Gusto sana naming marinig ang paliwanag ni Kevin tungkol sa mga reklamo laban sa kanya. Pero wala siya sa address kung saan daw siya nakatira. Nag-alsabalutan este, naglipat bahay na rin kaya siya? Kilala na dating akyat bahay gang. Ngayon, lipat gamit scam. Nagbabago ang panahon at sumasabay ang mga mambubudol, kung minsan abante pa ng ilang hakbang.